Alamin wa bihi nasta'in wa ilayhi natawakkal. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang paksa na nais kong ibahagi sa inyo sa mga oras na ito bi'idhnillah ay tungkol sa buwan na banal, isa sa mga buwan na banal ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang almuharram. Kabilang sa mga biyaya at pagpapala ng Allah sa kanyang mga alipin na mga mananampalatayang Muslim ay ang pagkakasunod-sunod ng mga panahon ng biyaya at kabutihan na ibinigay sa kanila upang ito ay masamantala nila sa pagpaparami ng paggawa ng kabutihan, upang maigawa din sa kanila ang kanilang mga gantimpala at mapagyaman niya sa kanila ang kanyang mga pagpapala. Nauna yaong nakaraan na buwan ng Ramadan at nasundan ng buwan ng Dhul Hijjah, at ngayon ito na naman ang paparating ang buwan ng Muharram na isa sa mga banal at mahalagang buwan sa Allah subhanahu wa ta'ala, na kung saan ay dinudubli dito ng Allah ang gantimpala ng mga mabubuting gawa na nagagawa sa loob ng banal na buwan na ito ng Muharram. Marahil ay magbanggit tayo ng ilan sa mga kainaman at kahalagahan ng buwan na ito ng Muharram. Una, ang buwan na ito ng Muharram ay isa sa mga buwan na haram, banal. Tinawag siyang buwan na Muharram dahil sa mahigpit na ipinagbabawal sa buwan na ito ang pagsisimula ng gera at pagpapasimuno ng paghahasik ng kaguluhan at kasamaan. At ipinagbabawal din sa buwan na ito ang paggawa ng mga kasalanan dahil sa doble ang parusa na inilaan sa mga kasalanan na nagagawa sa loob ng buwan na ito kumpara sa mga ibang buwan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna iddata shuhuri 'indallahi ithna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sa pinakamalapit na kahulugan nito, katotohanan na ang bilang ng mga buwan sa Allah Azza wa Jal ay labindalawang buwan sa aklat ng Allah noong araw na nilikha niya ang mga kalangitan at kalupaan. Kabilang sa mga buwan na ito ay ang apat na mga banal. Iyan ang matuwid na relihiyon, kaya huwag ninyong dayain ang inyong mga sarili sa loob ng mga buwan na ito. Surat At-Tawbah. Sinabi ni Al-Qurtubi, kahabagan siya ng Allah, Espesyal na binanggit ng Allah ang mga buwan na banal at ipinagbabawal niya ang pandaraya at panlilinlang sa sarili sa loob ng mga buwan na ito bilang pagbibigay pugay at karangalan sa mga buwan na ito. Bagamat ang pandaraya at panlilinlang ay ipinagbabawal sa lahat ng panahon. Sa salaysay ni Abi Bakra, ang kaluguran ng Allah ay mapasakanya, nakatotohanan na ang propeta, sumakanya nawa ang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay sinabi niya, ang isang taon ay labing dalawang buwan. Ang apat dito ay mga banal, tatlo ang magkakasunod-sunod. Ang Dhul-Qa'dah at ang Dhul-Hijjah at ang Muharram at Rajab ni Mudhar sa pagitan ng Jamadi at Sha'ban. Inuulat Bukhari at Muslim. Ganon din, kabilang sa kainaman ng buwan ng Muharram ay ang pagsasabi ng propeta na ang buwan na ito ay Shahrullahal Muharram. Buwan ng Allah na Muharram, iniugnay niya ang buwan sa Allah. Ang pag-uugnay ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Muharram sa Allah ay maituturing na karangalan at kadakilaan ng buwan na ito. Dahil pili lang sa mga nilikha ng Allah ang iniuugnay sa kanya tulad ng Baitullah o ang bahay ng Allah, Rasulullah, sugo ng Allah, Nabiyullah, propeta ng Allah, Naqatullah, kamilyo ni Allah. Lahat ng iniuugnay sa Allah ay mga pili at mga mahahalagang nilikha ng Allah Azza wa Jal at kabilang doon ang buwan ng Allah na Muharram. Kabilang din sa kainaman ng buwan na ito ng Muharram ay ang mga pag-aayuno sa mga araw ng buwan na ito ay kabilang sa mga pinakamainam na pag-aayuno pagkatapos ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahil Muharram wa afdalu salati ba'da al-faridati salatul lail. Ang pinaka nakakahigit na pag-aayuno pagkatapos ng Ramadan ay ang buwan ng Allah na Muharram. At ang pinaka nakakahigit na sala pagkatapos ng obligadong sala ay ang sala sa gabi, iniulat ni Muslim. Sunnah na mag-ayuno sa may mga araw sa buwan ng Muharram na ito, lalo na sa ikasampu ng buwan ng Muharram.
At ang ikasampu ng Muharram ay tinatawag na araw ng Ashura. Na sa araw na ito, iniligtas ni Allah Azza wa Jal si Musa alayhi salam mula kay Firaun. Isinalaysay ni Ibn Abbas, kalugdan nawa siya ng Allah, nang dumating ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Madina, natagpuan niya ang mga Hudyo na nag-aayuno sa araw ng Ashura at kanyang sinabi sa kanila, ano itong araw na pinag-aayunuhan ninyo? Kanilang sinabi, ito ay araw na dakila. Inilagtas, iniligtas ni Allah Azza wa Jal dito si Musa alayhi salam at ang kanyang mga tao, at nilunod si Firaun at ang kanyang mga tauhan, at pinag-aayunuhan ito ni Musa alayhi salam bilang pasasalamat, at kaya pinag-aayunuhan namin ito. At sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami ang mas may karapatan at mas malapit kay Musa kaysa sa inyo. At pinag-ayunuhan ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ipinag-uutos niya ang pag-aayuno nito mula kay Muslim. At dahil sa ipinag-uutos ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na salungatin ang pamamaraan ng mga Hudyo, ay mainam na hindi lamang Ashura ang pag-aayunuhan. May binanggit ang mga ulama na anyo o antas ng pag-aayuno sa Ashura. Una, pag-aayunuhan lamang ang araw ng Ashura, ibig sabihin ay isang araw lamang ang ikasampu lamang. Pangalawa, pag-aayunuhan rin ang araw bago ito, ibig sabihin ay dalawang araw, ang ikasyam at ikasampu, at yan ang sinasang-ayunan ng malalakas na hadith. Pangatlo, pag-aayunuhan rin ang araw bago ito. Ah, pangatlo, pag-aayunuhan rin ang araw bago ito at pagkatapos nito. Ibig sabihin ay tatlong araw, ang ikasyam, ikasampu, at ikalabing isa. At kung ano ang mainam sa tatlong nabanggit ay hindi nagkaisa ang ating mga ulama. Si Ibn al-Qayyim, Ibn Hajar at gayon din si Sheikh Al-Uthaymin, kalugdan nawa sila ng Allah, at mapasa kanilang awa, ay kanilang sinabi na ang pinakamainam ay ang pag-ayunuhan ang tatlong araw, ang ikasyam, ikasampo, at ikalabing isa. At kabilang sa kanilang batayan ay ang hadith na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pag-ayunuhan ninyo ang araw ng Ashura at salungatin ninyo dito ang mga Hudyo. Mag-ayuno kayo bago ito ng isang araw at pagkatapos nito ng isang araw. Mula sa Musnad Imam Ahmad, As-Sunan Al-Kubra lil Bayhaqi wa Zadul Ma'ad, Fathul Bari.
At ganun din, ang ilan naman ay kanilang sinabi na ang pinakamainam ay ang pag-ayunuhan ang ikasyam at ikasampu. At kabilang sa kanilang batayan ay ang hadith na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kung ako ay mananatili, ibig sabihin kung mabubuhay pa hanggang sa susunod na taon, ay tiyak na aking pag-aayunuhan ang ikasyam mula kay Muslim. Subalit, marahil ay maaaring sabihin na kung bakit mas mainam ang pag-ayunuhan ang tatlong araw, ikasyam, ikasampu, at ikalabing isa, ay dahil mainam ang magparami ng ayuno sa buwan ng Muharram. Katulad sa hadith na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ang pinakamainam na ayuno pagkatapos ng Ramadan ay sa buwan ng Muharram, mula sa kay Muslim. Gayunpaman, ito ay hindi na dapat pinagbabangayan. Alinman ang pipiliin, maging ang pinili mong pag-ayunuhan ay isang araw lang, ang Yom Ashura, ang ikasampu, ay wala nang kawalan yan. Dahil ang siyang tunay na nawalan at nalugi ay ang lumipas ang araw ng Ashura na hindi siya nakapag-ayuno dito. Hinggil naman sa gantimpala ng ayuno sa araw ng Ashura, ay nang tanungin ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinggil dito ay kanyang sinabi, kapatawaran sa taon na lumipas, mula kay Muslim. So ang unang araw ng Muharram, biiznillah, ay ngayong ika siyete ng Hulyo twenty twenty-four, inshallah. So hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Nawa ay biyayaan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hada wa hada wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadan wa ala alihi wa ashabihi wassalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.